May kapangyarihan nga ba ang isang hari sa usaping pananampalataya sa isang bansa kung Biblia ang pamantayan? Oo, dahil una sa lahat, sino ang nagpatayo ng templo ni Yahawa sa Israel? Hindi po ba ay si Haring Solomon? May hiwalay ba ng mga relihiyon na nagpatayo nito? Wala naman, hindi po ba? Nagtayo ba ng iba't ibang sekta at mga templo ang mga Israelita? Wala naman, hindi po ba? Ministerial at ceremonial functions lamang ang kapangyarihan ng mga pari sa templo. Ang pinaka-administrative at executive control ay ang hari. At walang democratic dyan. Ginulo at nilagyan ng mga maling doktrina ang ibinigay na halimbawa ng Biblia. Huwag nawa gawin sa Biblia ang hugot dito, tapal doon ng mga talata, para lamang patamain ang sariling nais. Mayroong ibinigay na konkretong halimbawa sa pamamahala ng isang estado ang Biblia, at iyon dapat ay pinagtibay natin. Bakit hindi na lang itinuro na noon sila Haring David ay walang religiousfreedom, hindi pwedeng magreklamo, tagasunod ka lang? Bakit nga ba hindi iyan itinuturo? Kasi alam ng mga ito na make face out sila at iyan ang katotohanan, lalo na sa mga gumawa nitong relihiyon. Sa ngayon, ano nga bang mga bansa ang maaring mahalintulad natin sa estilo nina Haring David at Haring Solomon at sa iba pang mga naging hari ng mga Israelita na Torah ang kanilang naging batayan sa pamumuno? Kagaya na lamang ng Russia at China sa ngayon sa buong mundo, na ang mismong gobyerno nila ang nagpapatayo ng kanilang mga bahay-sambahan. Kung hindi man sila ang nagpapatayo ay kontrolado pa rin nila ang usaping relihiyon. Ngayon ay sinasabi na ang China ay hindi Christian at hindi sila naniniwala sa Diyos. Ang Russia naman ay Orthodox Church, hindi makapasok ang ibang relihiyon. Pero hindi ibig sabihin na hindi sila naniniwala sa Creator. Ang China naman ay may pinipili lang relihiyon. Kaya doon sa mga na-rejected ay ngawa sila ng ngawa at pupunta sa media para sa kung ano-anong paninira at pangbabatikos laban sa China kagaya ng international media. Bakit nga ba nagpupumilit pumasok ang mga dayuhang relihiyon? Upang iligtas daw ang mga tao sa China at Russia. Dahilan sa ang sistemang panggobyerno ng China at Russia ay functionally at structurally katulad ng nasa Biblia. Madali sa Ama ang magpatupad ng pagbabago. At hindi po ang relihiyon ang magbabago sa kanila, kundi ang divine power mismo ng Ama. Walang kakayahan ang mga relihiyon na baguhin ang isang bansa o estado, sa halip ay magdudulot lamang ito ng pagkakawatak-watak at pagkakanya-kanya, pakatandaan niyo po iyan. Guguluhin lamang niyan ang peace and order ng isang estado, kagaya sa mga nagaganap ngayon. Tapos magkukunwari na sila ay na-persecute at magdadrama. Nakakasawa na ang ganitong mga eksena nila at drama. Ngayon sa kabuuhan, atin ngang pagtabihin at pag-aralan.
Nasaan ang status of morality? Nasaan ang naglalakihang Sin City, yung syudad ng kamunduhan? Nasa China ba? Wala. Nasa Russia ba? Wala. E asan? Andoon sa Amerika at sa maraming bahagi ng Europa, nandoon ang mga Sin City. Ano ang nangyari sa religiousfreedom? Hindi ba ang dami-dami nilang mga relihiyon doon? Kasi may religiousfreedom at democracy. Aba ay bakit nagkaganyan ang mga syudad nila at bakit nandoon sa kanila ang Sin City? Hindi niyo po ba napag-iisip iyan? Bakit hindi nila unahing linisin ang sarili nilang mga bakuran bago nila panghimasukan ang mga nanahimik na mga bansa? Napag-iisip niyo po ba ang mga iyan? Magbigay kami ng halimbawa tungkol kay Jona. Sa mga hindi alam ang kwento tungkol kay Jona. Ito ang propeta na nilunok ng malaking isda dahil ayaw niyang pumunta sa Nineveh. Ang simula ng kwento ay inutusan itong si Jona ng Aba Yahawa. Na ang sabi ay magturo ka doon at magbigay ng babala. Dahil kung hindi ay sisirain at pababagsakin ko ang kanilang lungsod. Natakot ngayon itong si Jona na pumaroon sa Nineveh. Ang kanyang ginawa ay sumakay siya sa barko papuntang Tarshish. Pagdating sa laot ay nagkaroon ng malakas na bagyo at itong si Jona ang dahilan. Kung kaya sinabi niya sa mga tripulante ng barko na ihulog niyo ako sa dagat at matitigil ang bagyo, at inihulog nga siya ng mga ito sa dagat. Ngayon ay may nakaabang na malaking isda sa ilalim ng dagat at siya ay nilunok. Nagtagal siya roon ng tatlong araw at matapos ay iniluwa siya sa dalampasigan malapit sa Nineveh. Nagmakarating si Jona sa Nineveh, ay nagturo na siya roon at nagbigay ng babala. Ngayon ay nakarating sa hari ang mga mensahe mula sa Alahayam sa pamamagitan ni Jona. Kaagahan ay naglabas ng utos ang hari ng Nineveh na magpasting ang buong bayan, magsuot ng saklot at maglagay ng abo sa kanilang mga ulo at katawan. Gayunman ay magrepent o humingi ng kapatawaran at sundin ang sinasabi na nais ng Alahayam ni Jona. Ano ang naging resulta? Winasak ba ang buong lungsod ng Nineveh? Hindi po. Ngayon, bakit nailigtas ang buong lungsod at ang mga tao? Dahil nagsalita at nagbaba ng utos ang hari na magrepent, magsuot ng saklot, magpasting at sundin ang nais ng Alahayam ni Jona. Sumunod ang buong kaharian at ang mga tao. Batas ang salita ng hari sa usaping pananalig. Walang nagrally at nagsisisigaw ng religiousfreedom sa kalsada. Dali-daling sumunod ang mga tao, sa huli ay hindi naparusahan ang buong kaharian ng Nineveh. Ngayon kung sa ating panahon ito maganap o sa kasalukuyang senaryo. Halimbawa, ay parehong makasalanang bansa ang Pilipinas at China. Pareho silang binigyan ni Yahawa ng thirty days huling babala. Lulusawin ko kayo kung hindi kayo magbabago.
Ipinadala sa isang propeta halimbawa ang mensahe, at magkasabay na natanggap ang babala ng mga presidente ng China at Pilipinas. Sa palagay mo, sino ang higit na makakatupad sa utos? China ba o Pilipinas? China syempre. Bakit? Dahil kapag lumabas na si presidente ng China sa telebisyon na ang sabi ay ganito: Magpasting tayo, magsuot tayo ng saklot at sambahin ang tunay na pangalan ng Ama. Susunod ba ang bansa at mga tao? Oo. At walang maaring pumalag. Eh sa Pilipinas ano kaya ang senaryo? Aba! Ay sa sobrang dunong ng mga Pilipino, hayon may lumipad na papuntang I C C, at makifile na ng complaint sa Rome Statute, may nag-organisa na ng rally doon sa EDSA, may naghain na ng impeachment laban sa presidente. At sa Kongreso may naghain na ng unconstitutional human rights at religiousfreedom. Ngayon alam nyo na kung ano ang mangyayari sa Pilipinas. Iyan ang napakalaking kaibahan ng Russia, ng China at North Korea. Kung ikukumpara sa atin sa ilalim ng demokratikong mundo. Nakahanda ang China, Russia at North Korea ng drastic o direktang instructions mula mismo sa Alahayam. Ayon sa ating pananaliksik, napag-alaman natin na itong mga bansa na hindi magpasakop sa government system ng Mystery Babylon. Kung kaya naman ay huwag nating huhusgahan ang mga bansang yan. Hindi dahil sa taliwas ang kanilang pananampalataya sa mga doktrina ng mga religion. Naka-standby sila sa anumang utos na magmumula sa taas. Miracle can easily work sa isang obedient population. Nakaprogram kasi ang collective consciousness ng mga tao na sumunod anytime sa kung ano ang instructions na manggagaling sa itaas. Ang layo natin sa kanila dahil ang consciousness nating mga Pilipino ay naka-naiprogram to reject, complain and resist. Dahil hindi raw iyan naayon sa freedom. Iyang napakalaking pagkakaiba natin sa mga bansang nasambit. Naluto kasi tayong mga Pilipino sa self-governance from the people, by the people and for the people. Balikan kaya natin ang Genesis, hanapin niyo po kung kanino iyan nagmula. Nagmula yan kay Cain, the rebellious Cain. Iyan din ang dahilan kung bakit bumagsak sina Adama at Hawa. Gusto nila ng self-governance. Iyan ay ang katotohanan, at saan galing ang essence of democracy and freedom. Na magbuo ng kung ano-anong relihiyon. Sa Greeks, hindi po ba? Saan ba galing ang serpent worship? Sa Greeks? Sino ang nagtuloy ng serpent worship mula kay Cain? Greeks pa rin. Sino ang kauna-unahang nagtranslation ng Biblia mula sa Aramaic Hebrew language? Greeks. At sa panghuli, nasaan ba ang cradle Western Civilization? Nasa Greeks. Iyan ang mystery ng Babylon. Napakaliwanag mula sa form of government, ideology, philosophy at doctrines ay Babylonian. Naipasok nila yan sa Biblia, naipasok sa mga bansa. Ngayon mayroong sinasabi sa Revelation seventeen. Ipinakita kay John Revelator ang isang babaeng patutot.
Kung saan nagkasala ang mga hari at mga bansa, sa forehead ng patutot na ito ay nakasulat ang Mystery Babylon, ang ina ng kamunduhan. Pagdating naman sa Revelation, chapter eight and verse four ay ito ang nakasulat. And I heard another voice from heaven saying, Come out of her, my people, lest ye share in her sins, and lest ye receive of her plagues. Sinasabi ng boses na, umalis kayo sa sistema, lumabas kayo, huwag niyong tangkilikin, upang hindi kayo madamay sa kanyang mga kasalanan at parusa. Ngayon kung ito'y iyong mapag-isip-isip, ay tinangkilik ng buong mundo ang Western culture, filosofiya at relihiyon. Sa madaling sabi ay ang Babylonian na sistema. Ngunit taliwas naman ang ginawa ng Russia, China at North Korea. Nagsara sila ng pintuan at mga bintana nila. Tingin nila ay isa itong polusyon, yan ang tingin nila kung titingnan mo mula sa biblical na aspeto. Ang kulang lang sa kanila ay ang pangalan ng tunay na Ama sa Langit. Ngunit madali na lamang ipakilala sa kanila ng kanyang banal na pangalan. At napakadali rin na ipakilala ng mga pinunong ito sa kanilang mga mamayan ang tunay na pangalan ng Ama. Dahil ang mga tao nila ay train and program, na maging masunurin ay mabilis ang implementasyon nito pababa hanggang sa pinakadulo. Mahahalin tulad sa Nineveh sa panahon ni Propeta Jonah. That is how the divine power will work. Magising nawa ang inyong diwa sa aming mga inilalahad sa video na ito upang masumpungan ang katotohanan. Abangan niyo po ang mga susunod na upload video ukol sa Torah and Covenant at maging sa mga kasaysayan. Maraming salamat po sa panonood. Be blessed, Shalom.